Oo, hmm.
Halimbawa itong China issue, ang tingin kasi sa mga Duterte ay mga pro-China, 'di
'Yan. Oo,
Hmm.
ba?
'yan, oo.
Halimbawa nung, ah, seventy-fourth, ah, ah, Foundation Day ng China, ang nagsalita yung Vice President in Mandarin, 'di
Mm.
Hmm.
ba?
Ayun, mm.
Dapat iwasan na niya 'yan, dapat ipakita niya na tumitindig siya sa pagdepensa ng ating teritoryo dahil napakataas diyan ng sentimiento ng mga Pilipino, more than nine ninety percent, 'di ba?
Ah, okey. Mm. Mm. Mm, yun nga, eh, mataas, eh. Wala, majority talaga, oo, oo.
Oo, ah, kaya, ah, dapat kasama 'yan.
Hmm.
Ikalawa, baguhin niya yung narrative sa kanyang foreign policy.
Hmm. Mhm.
Dapat makita siya as defender 'no, 'wag na siya tignan mo si Bong Go, bumanat na sa China, 'di ba?
Oo. Mm. Hmm. 'Yon, oo, oo.
Hmm.
'No, ah, a few days ago nasabi binanatan yung harassment ng China sa ating supply ship, yung binunggo, yung niram 'no.
Mm. 'Yan, oo. Oo.
Eh, alam naman natin na si Bong Go ay, ah, pinakamalapit kay President Duterte na napaka pro-China.
'Yan. Mm, oo, at kasama pa sa
Hmm.
Pero mi dahil siya ay re-electionist, mismo yung kanyang narrative sa China ay binago niya.
China, oo. Mm. Mm, binago niya.
Kahit siya ay kasama mismo ni presidente nung pumunta sa China na para i-meet si Xi Jinping, 'di ba?
Oo, <unintelligible> oo, oo. Oo, mm.
Hmm.
So, ibi- ibig sabihin, ah, binabago nila yung narrative, oo.
May epekto, hmm, may epekto, mm.
So yun yung ikalawa na dapat i-consider ni Vice
Mm.
Hmm.
President Sara Duterte dahil siya yung nagiging, ah, ah, icon ngayon, eh, ng pagdepensa sa China imbes na pagdepensa sa Pilipinas 'no?
Mhm. Hmm.